Okay, idiri da isa tani ay nasasanggo.
Okay, go.
Ayan.
Kasi,
Okay. Sandukin mo, baby. Kakain na pala. Let's go. Thank you, Lord.
Tamo ni Manay, kakain na.
Kanta.
Ipaway mo may orang to.
Tapano anggapoy music tayo?
Watan mo orang.
Tapano bali-bali tungtungan, narengel tin amin dyan.
So, o, paano na?
Kan.
Tampol, ate. Ya, bawasan lang, gapo ni angan.
<laughs> Anggapo la nengneng ko, nengneng mo Inar.
Magic nga ini. Nga ini. Iman la, kiwala, balang. Nengneng mo, ta kikiwalo mo inaan, ah, kiwal ka la, kiwal, oh. Aluto lagi ata mga tila. May pising.
Nalagay ko na?
Ilagay mo na.
Ay, ay, sa video.
Ay, hindi na, ani ni ate, ikalan tin iti, ano may. Kapipanginan.
Pising na eh. Ay,
lanti, ikalan nila, ni ay, tabalo iyan.
Balet mo ko sarat ng kini.
Ini.
Aluto la ya, di ba? Sarag to la?
Kanina pa luto yan.
Oh, pala eh.
Kato mi ibabaga lanti sika, mas marakep so
Ta ate, mangan ka la. Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Ah, chopstick, sandali lang.
Tayo.
Sandali lang, chopstick.
Shrimps, ina. Yes.
Ilan tayo? Ah, hawakan mo, maruka.
Shrimps.
Talaga kami nakandang chopstick dito.
Okay, thank you, Lord.
Dito na lang ako sa
Ilahok natin tong beef, ate?
Ah?
Itong beef, sabi ni Ate Bio.
Yeah, oo.
Ilan?
At saka baka ibang lasa nga eh.
Hindi, ano lang naman to. Okay Lang.
Adobo? Okay
Oo, lang. Adobo naman to, di ba? Okay lang.
Parang ano na.
Man, talaga sarap-sarap.
Pampalasa ba?
Ah, 2, 4, 6.
Okay, thank you, Lord. Thank you so much, Lord.
Tapos pa naman, badong, badong.
Thank you, Lord.
Kaya ako may chopstick kasi importante ito. Let's go, Lord. Thank you.
Thank you, Lord.
Hindi mas marap di man hapa ng sinilanad. Kawaya ay.
Kape de Coral.
Diba? Para makasabaw?
Oo.
Oo, hindi nga pala sabaw.
Para makasabaw ba? Yeah. Ang palama ko ni Siren.
Yes.
May lasa na yan eh.
Duka la, duka la.
May lasa.
Ate, araman mo, ate. Kiwalan ko. Habang kinikiwal ko.
Marka tani, naibong.
Sarap pa ng badong.
O, ina. Ay, ay, ay. Hindi ko la na, ay, ah. Ano la? Ate, ate,
Ito na anak ko eh. Mama, anong ginagawa ng ano dyan mo? Kasi bakit ang dami mong shrimps cubes lahat yan?
Ah, so,
Takipan la.
Mas dako shrimps.
Takip.
Shrimps. Ano yun, shrimps na ba rin anak? No pork, wala mo dyan, di ba?
Thank you, Lord.
Ay, chicken na ba man yung meron dito?
Chicken.
Eh!
Andi, skin labat la. Kap mo labat so nana la.
Hindi mo masang lasa.
Ha? Walang lasa? Bakit?
Walang lasa?
Ay, hindi ko alam.
Patis. Ah, di lang yung Knorr cubes kasi nagdagdag tayo ng
Oo.
Ano, uumpisan mo la.
Sorry, madam. Ay, sorry.
Unlugan. Ay,
ito ang aking
Na, na lang.
Naman la ni, oh, inkinto la.
Enough, ate.
Kalahati na yan.
Tama na to.
Niman mo, iniman to mo.
Ano sabi mo? Ano mo, maski kalahati.
Kulang to, may baso na natin.
Ano? Kalahati rin lang.
Matapang yata ito.
Matapang.
Hindi naman. Pero matamis-tamis.
Nauluwa di ay.
Ang pait.
Matagal na ano yan, wine.
Di ba sa iba?
Yung mo may sakob to, ate.
Abayag la, unkin.
Ontatamis.
Okay.
May takip to.
Mas masarap ang una. Ay, pati si kamana, ondang mo naman.
Ano? Kanyan lalamawan ko, ta siyempre,
Hindi na undang yan.
Ah, may tuwalya.
Tuwalya.
Yan ko la, ate? Yan ko la? Yes or no?
Yeah, yeah. Dito ako sa gilid. Pagpag ko na lang ito.
Ah, 진짜.
O, di ba? Mas masarap mag ano.
Ay, nainan lay sabaw may wine.
Matamis naman alas shrimps.
Ha? Ito may baga to, may laki na ni man. <laughs>
Ate, ate suyo. Thank you.
Ito na laki.
Aman, tangaliway shrimp.
235. Ay, 225. Ay, 235. No, 245. Kung tulas niya. Nan arom na sa lima ni ay. Dapat talaga, mabenta talaga namin sila natin. Eh, siyempre, Chinese New Year.
Oh!
Yung spinach ang masarap.
Sarap na. Nice.
Bigyan mo ako ng, hindi, nang dahil sa shrimps. Malalasa mo yung shrimps niya. Thank you, Marge. Thank you. Okay na.
Okay. Agani nangyari, Mikey.
May.
Amay kakainan ar.
Dumpling.
Dumpling. Dumpling.
Amin, pawid ko. Ma, sa akin to di, pagbayad ng ano yan, ukay toilet. Kung ko may pawid kong 4,000. Di dang ko bonus tumaan akong 5,000 ta. Siyempre, dakkel mo si irap to.
Oo, ah.
Huwag mo munang kunin sa store ko, ta siyempre, mamabayad, mansisweldo kami ni. 500, 2.5.
Walay ka ibay man.
2.5 every 5 days.
Bahala.
10,000 siya amount. Okay na ah. Kasi ang regular ng 7-Eleven, mahal pala eh. Yung mga sweldo mo sa 7-Eleven, pag kukunin mo.
Siguro ka ibay man ay.
Akin, agi doon, agi ng shelf.
May manuga.
Magaling din sa computer kasi lahat ng ano nila nasa computer na eh. Naka-inventory kayo na maganda. Teka na, ilagay ko na dito, kapatid.
Ayan. Katanda. Panengneng mo ang balangay sakob mo.
Kumadera.
Ay, picture mo, asay mo siya.
Kumadera. Ay, picture mo daw si ate.
Taranta ka.
Video mo.
Ay, anggapo, video ya manaya, ay.
14.4 manaya.
Ayan, mataas.
Kaya gumuhit.
Unguli sa tampol.
Mangali ako inakmon.
Pero nag-blend na siya, tingnan mo.
Hi.
Parang ano lang siya.
Ano cellphone ko? Ay! Inom na naman ako.
Mangkal na kata, naiwong ti sabot. Gawa ka kan sabot.
Naging tumadera na ako, mga guys. Dati mabait ako. Ngayon, hayop na ako.
<laughs>
Ano? Ha?
Hayop ako na, di ba?
Dati mabait ako. Ngayon, hayop na ako.
Atan la. Ripi ya ripi so babaga mo.
Kaya tinatawagan ko lang si Tita Nick.
Baga mahayop ka, ay.
Amit ni. Mangan tayo.
Wala, hindi sumasagot talaga to.
Oh, ni man Linggis mo sirin.
Ito yung nag-blend. Binili mong Shrimps.
Oy. Nanengneng o andi? Kay nanengneng.
Nanengneng.
Ano mo?
Kasi ako nanenengneng eh.
Oh, nanengneng ni lupa na natin, malimlim to.
Kalming mo so nakikini na.
O, sige, ay, ate, ay, panengneng mo, ate, panagsubong.
Sa ate mo?
Kasi ako nanenengneng, ako nanenengneng.
Asumpal na.
Amin.
Video mo't amutan.
Ay, alaga.
Naani?
Kasi katigabay to.
Mo i-upload, ah.
Katigabay to. Naani may picture.
I-reels to man natin.
Kalukuan labat ya.
Taga lalaingan.
<laughs> Oh, ate.
Nay, nandi walay piso ya.
Naupo la.
Lima, Army, butang mo. Ha? Butang mo mo.
So?
Asumpal la.
Asumpal ka?
Asumpal la lang, kids. Butang mo.
Amak iarap di aging. Aka-live ka, eh, amak iarap.
Aliwan live ya?
Live?
Andi. Video labat. Sika tanda, Army.
Manam.
Yung mananam nga siya kasi yung shrimp saka yung binili nyo na yung ito. Nagpasarap.
Dumpling.
Sabi ko sa'yo, ate.
Ito nagpasarap na isa.
Ako nang naman na naman.
Manam. Huwag madrip, ano?
Di lang.
May dumplings.
Ay, so dumpling nga.
May part 2 pa eh, may dalawa pa eh.
Ay, so sasaliwan ko sa ano.
Ano yun?
Hindi pa natin itong gamitin sa susunod. Bili ka lang ng shrimp ulit. Ayos na.
Masarap kasi mag-hotpot pag ganitong malamig.
Oo. Hindi man talaga mangkuktrap naman.
Ginmilig ka la.
Kasi sa wala tayo paway.
Hindi, nakaano kasi ako, tumaas yung damit ko, yung pantalon ko.
Ganggana, Armini,
Kaya nga dapat ang dito yung ano, pag ganyan ang ano mo.
Akala nyo lang kape. Hindi po wine, may halong Coke. Kasi sobrang pait.
Mga bantak ka, ah.
Maganda yung snake plant.
Kaya nga.
Kato may dapat wala.
Saka ano, ang galing mag-absorb ng, ang tawag sa
energy ed loob man.
Kaya talaga hindi ako pwede pakawalan yung snake plant ko dito.
Asan ang snake mo? Hindi. Ayan, eh. Ay, dapat ano ka, kahit tatlo.
Saan ba? Wala man.
Natan is after tila.
Ay, ayun, ayun, ayun.
After laya.
Ito, naka-ano eh. Ay, ano?
Akin na, akin na.
Naka-charge eh.
Akin na, okay na.
After la, asumpal lay panangan badong.
Diyan, ayan, passport charger na siya.
Charger man. Ako lang na upo, ya ala ko, ano, sira.
Ano to lang, pero manhinayang lang to.
O, di, o.
Kaya.
Ano, Armini? Pinanggot ko.
Pero akin iraramay itim eh. Anggano na naelong lara, sige naman nainom.
Papansin.
Manginginom.
Mainom, iraraman.
Aray mamainom. Wadya met sirin na ya.
Kaya pala madilim si ano, kasi hindi naka-bright.
Sabi ko nga, madilim, wala akong makita kanina.
Na, bakit nangitim ka?
Hindi, di makita talaga yata.
Ay, hindi maka.
Hindi, siyempre, lanang irad dayat.
Isang kulay to lang talaga.
Lanang irad dayat eh.
Yan ang alam.
Yes, what?
Slow motion si Ken na naman lima to, no? Slow motion na.
<laughs> Wow.
Oo, slow motion.
Oh.
Slow motion, slow motion naman.
Ang tulan, akabildo ah.
Alam ti, ibibideo lang ti.
Masami episode.
Tapi man ang sound.
Dapat ontaba ni daiset habang aga ni mananak. Say kuan ko, bangon kay masabay, insan mo lamet iyugit. Ta siyempre, no kulang may panang insan say kakanen to. Prutas di, yun, aga ko no masibay baaw, eh, duara kayon mamangan, kuan ko.
Inarigat siya masapi ya.
Ha?
Si Estea.
Hindi.
Ano tan?
Na, saan kayo ito banda?
Hindi, meron.
Kay Alfonso. Parang very familiar lugar na to.
Patingin ako?
Ay, Victoria Park.
Familiar.
Ah, Victoria Park.
Pimawin natin si Ren.
Lima kami nen Weng ed street food.
Street food ed North Point? Akin ya balbaleg so
aga masabit so nanamang na kasi kalaba la. Trip mo labat
amay, la. Kin amay, say kimod sa tanay, amay singa kalaba natatakam, pero Deep inside, agmo lamang naupo.
Oo.
Ni ina, naibong.